Kamusta mga Lods? Gagawin ko lang ng review tong ano ko, double bell na hi-capa John Wick 3. Para dun sa gusto rin maglaro ng airsoft. Para magkaroon kayo ng idea kung gaano katibay yung double bell na brand. Ito siya mga Lods. Itong unit ko na to mga Lods, magtatatlong taon na to eh. Sa loob ng 3 taon, dalawang beses pa lang to nasira. Kadalasan lang naman nasisira sa akin yung ano eh, sa magazine. Ito mga Lods ah. Laging nagkakaroon ng singaw dito sa may ano, ilalim dyan. Ito. Ngayon, para ma-access mo to, kailangan tanggalin mo yung nakaharang na bakal dito. Kung mapapansin niyo yung sa akin mga Lods, plastic na lang yung nilagay ko dyan kasi nawala ko yung sa akin eh. Kasi yung sa akin, nung nagkaroon ng singaw dito sa may ano nito, ilalim mismo sa may guhit, binaklas ko yan. Tapos nilagyan ko ng silicone lube. Nung ibabalik ko na, nawawala na yung bakal na nakalagay dito. Mapapansin niyo mga Lods, marami na rin gasgas yung magazine ko. Ayan. Tapos sa unit naman, ito. Sa loob ng 3 taon mga Lods, yan pa lang yung gasgas na nakuha niya. Saka kung tatanungin niyo ako kung lagi ko bang ginagamit, siguro may 15,000 shot na rin nagamit nito. Tapos 12 kg, 14 kg, ginamitan ko na rin to. Tapos yung isa pang nasira sa akin mga Lods, itong nozzle. Mapapansin nyo kulay gray na yung nozzle ko. May extra nozzle to mga Lods, kaya lang 2 taon bago nasira yung nozzle ko, hindi ko na alam kung saan napunta yung nozzle ko. Kasi kala ko hindi na masisira eh. Kaya hinayaan ko lang. Tapos itong outer barrel ko mga Lods, kulay silver na rin. Yan pa rin yung ano niyan, original niyan. Nagkaroon lang ng maraming gasgas. Tapos pinairan ko ng paint removal, niliha ko ng konti. Tapos sabay minetal polish ko. Kaya ganyan yung itsura niya, kulay silver. Saka mga Lods, naka-fix outer barrel na rin to. Teka, hindi ko maibalik eh. Ayan. Tingnan niyo mga Lods. Ayan o. Hindi na sumasayad pagka kinakasa ko. Hindi sumasabit yung barrel niya. Ayan.
Ayan yung unit mga lods. Kaya paputokin ko, lagyan ko ng magazine. Wala namang bala to eh. Ayan o. Pero meron naman tong gas. Kasi sabi nila, lalagyan daw lagi ng gas yung magazine eh. Para lagi daw nakalobo yung mga o-ring sa loob. Eh, teka, baliktad. Tingnan niyo mga lods yung cycle niya. Nakalak. Tingnan niyo mga lods. Naglalak pa rin to mga lods. Ayan o. Sulit na sulit na rin yung pagkabili ko rito. Kasi nung nabili ko to 6K eh. Eh sa loob ba naman ng 3 taon, hindi na nasira. Kasi balak ko pang bumili ng mas magandang brand. Yung EMG sana. Eh kaso napansin ko matibay naman pala itong double bell na to. Kaya hindi ko na rin pinalitan. Yun nga lang, marami na rin siyang gasgas. 3 taon ba naman eh. Hanggang dito na lang muna mga lods. Sana nagustuhan nyo tong video ko. Na nakapulot kayo ng idea kung gaano katibay yung double bell na brand. Paalam!